Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating uh, vlog na kung saan pupuntahan ko si Tagpi para pakainin. So medyo late na rin ako dahil panggabi nga po yung aking uh, duty. So eight ten na ng umaga dito. So malamang nag-aantay na sila Tagpi. At mula dito sa room four oh one, bababa po ako ng seventy steps. So let's go mga kajuit. As usual mga kajuit, dala-dala ko na naman tong aking uh, mahiwagang timba. So hindi ko po kasama si Uragon ngayon ano, dahil uh, tulog pa po siya. Parang nasa loob lang ng kwarto mga kajuit. Ang sarap ng kanyang uh, higa. Ayan mga kajuit, mainit na. Uh, wala akong videographer, so ito yung aking uh, bit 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 na tubig at pagkain nila Tagpi. So welcome to episode thirteen ng uh, TagpiSerye mga kajuit. So let's go! La, nasa labas na naman mga kajuit yung mga puppies. So ibig sabihin ano, tinatangay talaga ni Tagpi. Ayun si Tagpi oh. Sasalubong na, nakita na ako. Ayan na. <laughs> Kasama yung mga puppies niya mga kajuit. <laughs> Ayan na sila lahat. At sus, nakita na yung pagkain <laughs> dala ko. Nilag iniwan ko kasi dyan sa butas para wala akong masyadong bit. Hello! Ayan mga kajuit, pinag-umpukan na yung ano, pagkain. Eh, <laughs> tuwang-tuwa sila. Tin, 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 tin. Takbo, sige. <laughs> Nakakatuwa lang din talaga oh. Para mga anak na sumasalubong sa kanilang uh, tatay. Tara na doon. Ah, halina kayo. Tara na, tara na. Halina kayo, halina kayo dito. Halina, nandito na yung pagkain nyo. <laughs> Bilis, bilis. <laughs> Bilis, akyat, akyat. <laughs> Dudulas. Tara na, tara na, tara na. Talagang lumalabas kayo. Ayan, gutom na sila mga kajuit. Pinag-uumpukan na yung ano, nilagyan ko sila ng plastic at uh, natatanggal yung takip. Tara na doon. Ayan, pasok dito sa loob. Tagpi, halika.
Tara, tara dito sa loob. Tara sa loob. So, ibig sabihin mga kajuit, ano, inilalabas talaga ni Tagpi dahil tinakpan ko na lahat ng posibleng pagdaanan ng mga puppies. Gutom na sila. Dali ah. Prepare muna natin yung, yung pagkain. Ihanda ko lang tong pagkain nila mga kajuit dahil ano, atat na atat na silang kumain. So nakakawala man sila, is uh, nandito lang sila nag-i-stay. Ito, nandito sila sa aking paanan. Gutom na kayo? Napakahirap talaga nitong ano, hindi agad-agad uh, madalhan ng pagkain mga kajuit dahil uh, may kalayuan nga yung ano, aming accommodation. Sandali lang. Prepare. Ay, nahulog pa. Nahulog pa guys. Laika, dali mo dito yung ano, kainan. Pakiabot. Ito kay Tagpi. Halina kayo, halina kayo. Pasok na sa loob. Chu! Pasok na, pasok na. Halina kayo. Chu! Chu, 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 chu. Ah. Ba't nyo tinumba yung camera? <laughs> Tumba mga kajuit. Halina kayo. Chu, chu. Oh, Tagpi oh. Dito, dito sa loob. Halina. Pasok na dito sa loob. Ah, nauna na si Laika. Pinaspasan niya na. <laughs> Ayan, pasok na, pasok na. Bilis. <laughs> Si Bunso. Dito sa loob. Ito yung pagkain nyo. Oh. Oh. Mabigat dahil <laughs> pati tubig ko mga kajuit, ano. Dito ko nilalagay.
Medyo sakripisyo din talaga mga kajuit dahil yung aking uh, nilalakad nga isa may kalayuan. Ito, bigyan lang natin sila ng malinis na inumin. So sumasampa sila dito mga kajuit dahil uh, mapapansin naman na ano, may mga buhangin. Hala. Ubos, kulang yung pagkain mga kajuit. Ang lakas na nilang kumain. Hayaan ko na lang kaya nakabukas yung pintuan. Ang lakas kumain ng mga puppies. Ano Tagpi? Gutom? Ito tubig. Ito mga kajuit, nilalagay ko talaga tong pabigat na to para hindi natataob tong timba dahil uh, napakahirap magdala po ng tubig dito. Ang layo. Sayang naman kung matatapon lang. Lahat po sila malalakas kumain. Ayan, ubos ang pagkain. Busog na, no? Ano, panda? Ang bait mo talaga, no? Nilabas mo pala yung mga puppies mo. Wala naman talaga ibang dadaanan dito mga kajuit sa baba, kundi aakyat lang ni Tagpi. Ang galing ni Tagpi. So, tahol lang. <laughs> Tinatahulan yung ibon. So, siguro mga kajuit, ano, buksan ko na lang tong ano, pinto. Pero okay lang din na isara kasi ano, nilalabas ni Tagpi. Ang problema nga lang, hindi niya ipinapasok. Ayan oh, simot. Simot na naman yung kanilang uh, pagkain. So may nakapansin po dito yung mga ano, ito kasi yung inatngat ni Tagpi, yung mga pira-pirasong plywood. So tanggalin ko na lang po para hindi mangatngat ng mga puppies. Ano, kulang pa? Ha? Wala na, ubos na.
<laughs> Ay, ay, ay. Ay, tut, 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 tut. Busog na busog. <laughs> Bundat na mga kajuit. Hmm. Hindi ko pa sila maharap paliguan dahil ano, yung oras nga mga kajuit, dahil uh, hanggang ngayon mga kajuit yung ano, nakatiwangwang pa yung aking dresser, yung binili ko sa online. So inassemble ko po kahapon. Inabot ako ng ano, mahigit isang oras sa pag-assemble. Kaya uh, pag uwi ko nito mga kajuit yun, mag-aayos pa ako ng aking mga damit para mailagay sa binili kong dresser. So ayan, muli ako'y nananawagan sa mga gustong mag-adapt sa puppies ni Tagpi dahil uh, lumalaki na po sila. Kailangan na talagang ma-adapt dahil kapag lumaki po sila, magiging stray dogs lang din po sila dito sa lugar na to dahil uh, gaya nga po ng lagi kong sinasabi at uh, paulit-ulit na tanging pagpapakain lang po yung aking uh, kayang gawin dahil uh, wala po akong kakayahan na maiuwi sila sa Pilipinas. So si Tagpi, yung pag-i-spay niya po, uh, magantay-antay lang po tayo ng uh, tamang panahon dahil uh, sa ngayon hindi pa po pwede dahil malakas pa pong dumidi itong kanilang mga puppies. Kailangan at least three months daw po bago ma-spay. So about naman kina Whitey at uh, Brownie na kung pwede dalhin na lang daw po dito. Uh, ipagpaumanhin nyo mga kajuit na hindi po sila pwede dito. Dahil uh, itong lote na to is a private property. Kumbaga sa ano, nag-squat lang ako dito para mai-save ko lang mga puppies ni Tagpi. Dahil alam naman natin lahat na kung ano na naman ang mangyayari sa mga puppies at uh, inunahan ko na po sila kaysa itapon at uh, dinala ko dito. Talagang nagsakripisyo akong gumawa ng uh, kanilang kulungan, uh, kanilang matitirhan, tapos yung uh, pagdala dito na nagkasabay-sabay, uh, pati yung paglipat ng accommodation namin. Kaya ta, nung nakaraang linggo, talagang sobrang pagod ko mga kajuit, kaya ta, lagi ko pong hinihingi ang inyong pangunawa. So at least ngayon panatag na yung loob ko dahil nandito na sila. Ang magiging problema ko na lang yung pagdala ng pagkain araw-araw dahil uh, kailangan ko magsakripisyo ng ten to twenty minutes po siguro na paglalakad. So almost uh, thirty minutes ang aking nauubos na pagpunta dito. Lakad, papunta, tapos pauwi, tapos yung time ko sa kanila. So kumukonsumo po ako ng isang oras na Dapat nga is ano, ipinapahinga ko. Pero dahil mahal natin sila Tagpi at ang kanyang mga puppies is uh, patuloy po natin itong uh, gagawin at uh, hindi po tayo mananawa hanggang sa mapabuti yung kanilang buhay. So ang ating pong collection as of now para sa fundraising ni Tagpi. So saglit lang mga kajuit at uh, basahin ko yung record. At kung mapapansin nyo mga kajuit, ano, <laughs> lunok na rin ako ng lunok dahil natutuyuan yung aking uh, lalamunan sa paglalakad. So as of April six mga kajuit, ang total collection na natin is twenty-six thousand five hundred. So may nadagdag na five hundred po kahapon. twenty-six thousand five hundred pesos na po yung uh, donations ni Tag-, Tagpi na ating natatanggap. So ang pera na nasa akin po dito is uh, nasa one thousand four hundred real. So yung ibang pera po nasa Pilipinas, sa sahod po. Iaawas ko na lang yung padala para makumpleto po yung perang hawak ko. So ganun po yung ginagawa ko kasi through GCash po yung padala ha, doon sa G-, GCash account ng aking anak. So maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtitiwala, sa inyong uh, patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa ating uh, ginagawang video. So sana patuloy po nyo akong suportahan mga kajuit hanggang sa marating natin yung gusto natin sa mga puppies at uh, kay Tagpi na ma-spay hanggang sa maiuwi sa Pilipinas. So paano mga kajuit, oras na naman ng ano, pag-uwi. At uh, yun nga, kailangan ko mag-ayos ng aking gamit. At sa mga gusto pa pong mag-donate, sa mga nakakaluwag-luwag sa buhay, uh, patuloy pa rin po tayong uh, humihingi ng donasyon para mas makalikom tayo ng mas malaking halaga, mas maganda para mas may mapapauwi pa po tayo mga puppies ni Tagpi. At saka sa mga lahat ng nakikipag-ugnayan po sa Jo It Yourself Vlog, uh, maraming maraming salamat. Sana nga po may uh, matuloy na may ma-adapt sa mga puppies at maging kina Whitey at Brownie. Si Brownie kasi mga kajuitis, ano, ang hirap hawakan, napakailap talaga. Di gaya ni Whitey na ano, nahahawakan at na nakakarga ko siya. Aywan ko ba dun sa ano, sa lahat ng aso dito sa Saudi, yung dalawa na yun po ang ano, hindi ko napaamo.
Kasi may mga aso din ako na nakikita dito kahit hindi nila ako kilala. First time namin makita. Kayang-kaya ko po silang paamuin ng ano, uh, one minute to two minutes is uh, nahahawakan ko na sila. Subalit si Brownie at uh, Mama Dog, hindi ko talaga sila ano, mahawakan. Ewan ko kung bakit ganun. So paano mga kajuit? Larga na naman ako. Ayusin ko lang tong kanilang uh, pinagkainan para hindi nila langaw. Ay, ito mga kajuit, wala naman talagang ano yan, butas na dadaanan ng mga puppies. Maliban na lang kung uh, isasampa talaga ni Tagpi dito. Tinakpan ko na rin yung butas. Pero kung bakit uh, nasa labas pa rin yung mga puppies. Pero okay naman mga kajuit dahil ano, hindi naman pinapabayaan ni Tagpi, hindi sila lumalayo. At uh, nakita nyo naman doon sa bungad ng video na <laughs> sumalubong silang lahat. Kaya ta- talaga naman nakakatuwa. Ipinasok ko lang ulit sila mga kajuit sa loob. So apat. <laughs> Asan yung tatlo? Baka nandyan sa ano, sa loob ng plywood. Andun nga yung tatlo mga kajuit, nagpapahinga na. Maganda rin tong ano kasi ang aso kasi mas gusto nila sa lupa. At uh, kung gusto naman nilang sumampa, pwede naman sila dito. So two story ng bahay din nila mga kajuit. Mayroong ground floor at ito yung uh, first floor. Ayan, iwanan ko na sila mga kajuit dahil uh, safe naman na dito sa loob. Bahala na si Tagpi yung maglabas sa kanila. So linisin ko na lang itong mga ano, pira-pirasong kalat dito. Ayun si Panda mga kajuit. <laughs> Gustong lumabas. So hindi naman po talaga siya makakasampa dyan dahil hindi niya abot yung ano, ibabaw ng harang. Si, tanging si Tagpi po talaga yung naglalabas sa kanila. Diyan na lang kayo. Hindi pwedeng ano kasi bukas na naman ako makakapunta dito. Hello! Ba, tinatahol-taholan na si Lolo Joe ha. Opo, bye-bye. Bukas na naman tayo magkita. Opo. Bye-bye Tagpi. Chu! Lumayo na naman siya sa akin mga kajuit. Kala niya siguro ano, ipapasok ko siya. Ayaw niya kasing ano, pinapasok ko siya. Ayun, umalis na.
Marami po kasi ano dito, mapaglalaruan si Tagpi yan. Mapuno at uh, malilim. So sasanayin ko lang sila mabuti dito sa lugar na to mga kajuit, saka ko pakakawalan yung mga puppies at uh, ito nga, maraming puno dito na ano, pwede silang mag-i-stay dyan. So paano mga kajuit, ako'y uuwi na.